Dito tayo sa mga out, outskirts ng mga, mga villages ng Baguio. Makikita mo talaga napakalinis ng mga daan nila rito. Hindi basta-basta naglalabas ng mga basura di tulad dun sa mga ibang lugar. Talagang inaantay nila yung mga basurero na magroving bago nila ilabas yung mga basura nila. Sana ito ang gayahin natin sa ibang bansa, ibang lugar ng Pilipinas. Masinop sila. Walang mga supot-supot na nakagilid-gilid. Aantayin talaga nila yung basurero. Ayun o, napakalinis ang mga daan nila. Talaga inaalagaan. Sa mga liblib na to, mga dikit-dikit na yung mga bahay. Pero kita mo naman yung daanan nila, malinis. Ito yung papasukan ng mga transient house natin. Ikabisado natin para di natin makalimutan. May nakalagay na this way. Tapos anong street kaya ito? Ayan o, napakalinis pa rin doon sa taas, sa mga daan-daan. O, kahit dikit-dikit yung mga bahay tulad noon. Importante talaga disiplina ng tao kailangan dito. Sa ating lugar tulad ng sa Maddela eh. Kahit sabihin huwag maglabas ng basura, nilalabas pa rin eh. Kaya maya, tinangin na ng aso, kakalat-kalat na. O, dito, talagang antayin nila talaga yung basurero bago nila ilabas yung basura nila. Ayun, magliliwanag na. Saka grabe mga disiplinado yung mga taxi driver dito. Hindi sila nagdadagdag ng mga pasahe. O, nandito ngayon tayo sa Lopez Lopez Jaena Street. I-familiarize natin to. Morning po. One way, nasa one way tayo, no entry. One way, no entry. Kakainggit talaga, importante talaga disiplina sa pag-unlad. O, dito na tayo sa Evangelista Street. Pababa na tayo rito. Familiarize natin pababa. Garbage dumping. O, talagang inaantay nila yung garbage dumping nila. O, tingnan mo, malinis. O, magdamag na yan. Talagang inaantay nila yung schedule bago sila maglabas. Evangelista Street. O, tulad nito, ang daming bahay na decker-decker. Baka pag iba-iba yan, babagsakan na ng mga basura dito sa baba.
Talagang alaga rito sa linis ng Baguio.
Hmm.
Kahit mga maliliit na eskinita, talaga wala kang makita mga kalat-kalat.
Oo.
Alaga, linis, disiplinado tao.
Yung pinakama ano namin dito, pag madumi na, pagkatapos ng mahal na araw.
Ay, ganun po.
<laughs> Kasi mga turista, mga taga Maynila, kakain kung sa tinatapon.
Doon sa amin, kaliliit na bayan, eh, mayat maya may mga nagbabato ng plastic eh.
Oo, mga taga Baguio sa amin, yung basura namin yan, nandito sa bulsa namin.
Oo. Oo, alaga talaga.
Hindi namin tinatapon kahit saan.
Kaya, yan ang maganda pag namamasyal kayo, maraming natututunan ng mga ano, pwedeng some good sample.
Hmm. Yan ang oo, yan ang ano namin, kultura namin dito.
Oo. Kaya,
Kahit mismong candy,
bilib nga ako, pati yung mga kanal na malalaki, wala kang makitang mga supot-supot.
lagay mo sa ano mo. Mm.
Bilib ka talaga ti iskinita dito ini, ori no nagadunga tao kinagdadalos ti wada ni.
Nagdalos eh.
Oo, oh, makita mga supot-supot nga girwara kabitin.
Dati ko da. Dati ordinansa da na nga pati pena.
Di pagtakam dyan tayo awang hamit nga segregate ti basura ki kwa.
Oo, aja kit di ko ah, ate rabi ki nakado nakabitin nga supot-supot iti gigid na kadakuan. Papang ka manglad ki nagado na tintin nagi kalsada. Dito ini oh, talaga disiplina.
Dito pa'y tungkap mo na.
Mm, sabay nga talaga D J gagit ti manungkulan kin D J iswa disiplina ti tao ko. So nga mayat na sa kapaminsan nagpasyar tayo dito D J ko eh. Medyo ma-inculcate tayo mit ti panunot tayo nga i-share di ko ah.
Maadap.
Dapat ito gumati may blank blank pa na.
Community.
Nagdalos agpaiso ya.
Naglinis pero daw mo lang makita mga plastic na nakawara ti gigit ni.
So D J ko ano pang kati Japan eh mga niya.
No daduma kami dagiti opisyal, medyo na mahina ti kwada dagiti no apan ta siyam seminar dagiti kasla study tour.
Okay sir.
Dadi ko mati kwada after uh, seminar i i brief da o amin nga kwa meeting o ganito.
I-brought up da, o bring up da D J ko. Aji kanal danto pa nga nagdakkel kaya awa makita masupot-supot kaya talaga.
Wala da.
So nga gusto mo di kanta nga montanyo saya, <laughs> nabanggit di nga nadalos ti ka.
Hmm. Amin to pa nga taxi driver da kaya handang agpagjajak up nga iti ko ah. Eh, yaddo masiguro kit. O apat kayo, tig fifty na lang, alis na tayo. Kung wala D J kit talaga nga, ano D J Fresky ko ah.
<laughs> Awa na. Sulat na.
Awanti, o plus fifty boss at ano gabi na. <laughs> Okay. Awang kas jente. Mani
Nalaka nga rin ti kwa ito eh. Nangingina pa bayad tricycle ay.
Uwain. Manila kaya awanin sumaksakay ka pa lang aki. Naka-metro niya dagosan.
Sige pala ta.
Nagadayo dyan ay kwaki manulat binayadan dito one twenty para na bro.
Uy.
Oh.
Di ka, di ka lang sa'yo, di ka lang.
Oh, nag-umet nga rad.
one twenty, one thirty.
Kas kala na pan J D Pintin dito ay. Kala lang.
<laughs> Oh.
Tatayo pa yan, nagbibigay yan dito.
Aircon pwede ka dyan na da.
Patay pa eh.
So, basta dito niya, o nagadadong balbalik, takanal dang nagdakkel, o mga ko.
Komportable ka pa yung anak to daw.
Baka dito, baka dito puro babuyan <laughs>
So ka man din yung sa tricycle dito eh, tanalakak taxi.
Minsan may may pay patakaran nga talaga dagiti ngay kwa. Kung kuna tayo nga list people nga nga dagiti Igorot ka.
Wa, dagiti indigent.
Kita niya yan tayo kita dagiti Ifugao iso dati lumaglago jay in kooperatiba nagbabaknang.
Ay, wa. Ay, I P.
Kasla dati miti kon kay mangidadaw ti Pilipinas.
Mapantak.
<laughs> Ti Igorot.
Hindi na unay palengke na, halos pugaw kan Igorot eh.
Uy, talaga mayat nga minti ko ada, disiplina.
Hmm, ang buwan bawal ti mama eh, sige bawal ti mama tagtupor-tupor.
Hmm. Awon pa ti Ilocano sa nga kooperatiba nga limbago diyan tayo.
Wa, ni ako ti Ilocano ki da ni naganan ni ni wa ni kwa ni nang kwadyada naganan ni punta nila.
Villanorte sir, awane bag So nga padasin tayo nga tami ti Ifugao kada Igorot nga agbal niya presidente bareng kwa.
<laughs>
Kaya da di probinsya, kaya damit siguro ti kwa.
Wa awang nga makatugaw ti kwa.
Ti Pilipinas. No, puro Ilocano <laughs> ti. <laughs> Oo. Narugyan ni Tamaning kaya nag-vice governor na ti Vizcayan. Nagalis.
Abak may.
Isu na ko matatay ti gobernador ah.
Ah, so, so vice governor tata.
Wala ta na aan abak.
Haan, limaban nga pa nga gobernador.
Ay, lima ba sir?
Bangor ko mo lumaban aja kit nangabak ko ma.
Di ba natay ni Padilla, kiti nag-vice governor ko ni Gambito.
Ah. Awan akwa.
Hmm.
Awan na dadi Gambito nga dyan.
Kwarta ti.
Nangabak ko may.
Kilala ko yung Gambito.
Nagmamay pa nagtuptuping din eh. Kasla na pala ako, napalpalitada.
Ay, talaga dagiti ti master da. Sila tayo napalitan da nga rin eh.
Ngimhamit nagpabak di karpintero di karpintero di rabi mate. Nalalaingak ako na nata dito pay Pebbles ki mapagtutuon ko na na mate. <laughs> Was out gayam. <laughs> Timirada me diyan kalalo black. Aw, na Pebbles kanyam kay ko na kanya.
Darat.
Darat kanya ko na na mate.
Kita mo eh.
Pagtutunin na kano. Oh.
Unun-unay si Mintunan.
Oh, ah, talaga nga tuktok lang sinimento na. Awan man ti Ilocano timirada mga rote nyo. <laughs> Oh, talaga nga makikisig ti pulis dito ay. Ang pinadakkilan ti chan. Ore di ko jay ko nga night night market kay kita nag-islim na yung pulis jay. Nagasim siguro nagronda da gajay kit magnada talaga nga akyat panaog no.
Ano may pagjagingan dito teachers ka?
Oh, alam mi ispa sir.
Rubberized.
Ay, yala dalan da sir.
Well, rubberized ta teachers kami dito iba.